Gago mag-drive.
Unsa gago?
Eh, bobo ka pala eh.
Unsa gago nga ka safety ra kay ko nag-drive.
Kanina, safety. Naa ka sa tunga, usa ka piloto ka.
Nara ko sa safety ra ko nga drive.
Naa, piloto ka, naa ka sa tunga. Tunga ka sa lane.
Oh, wala ko nagkuan, safety ra ko nga drive. Hinay round drive. Ah, mga choy, magandang araw, mga choy. May ano lang tayo, may konting problema lang tayo, mga choy, kasi may sumusunod sa amin na auto, yung kotse, pero siguro nagmamadali yon. Ako nakamaniho lang ko at dahan-dahan lang yung takbo ko, pero yung pagdating ko dito sa ano sa airport, si ano, pinuntahan ako at ginanon yung sasakyan ko dito para kumprontahin ako, at pagpasok niya dito, ino-open ko yung sasakyan ko na minamaneho ko. Ayun, pagdating na pagdating, nagmumura agad, nagmumura agad ito. Yung kinausap ko yung driver, hindi naman nagbigay ng pangalan yung driver at hindi na rin tinanong ko kung anong pangalan ng driver, pero hindi niya binigay. Ano daw yon? Ang tawag doon? Ah, mabait daw yon. Paano mo nasabi maging mabait yon? Eh nagmumura. Kung mabait ka ay may ano ka, may pasensya ka talaga sa ano, sa lahat ng bagay, hindi ka masyadong madaling magalit. Diba?
Oh, pa, usa mo na, usa mo na.
Nag-video ko para sa akong kuan.
Oh, gago mag-drive.
Unsa gago?
Eh, bobo ka pala eh.
Unsa gago nga ka safety ra kay ko nag-drive.
Kanina, safety. Naa ka sa tunga, usa ka piloto ka.
Nara ko sa safety ra ko nga drive.
Naa, piloto ka, naa ka sa tunga. Tunga ka sa lane.
Oh, wala ko nagkuan, safety ra ko nga drive. Hinay round drive. Ayaw kuan kay naghinay-hinay ra man ko. Unsa may problema na nga naabot naman ka dire? Ay nagpangitag.
Naabot.
Ah. Ikaw, di man ikaw may nag-drive good. Ah. Dako kay ng kalsada di ka mo overtake.
Sige. Salamat ha, nagmura ka ha. Agang-aga mo, nagmura ka. Ay. Boss.